Yan lahat mamaya.
O, ayan. Kinalat na naman ng anak mo.
Bonbon ha.
Anak niyo, ang mga bola. Pinulot na yan ni Bonbon.
Ayun lang yung tatlong ipapalaboratory niya.
Ayan, kalat niya ulit.
Hindi pa sila nakapa.
Ayan, oh, nakamaskin si Mama.
Di magmamas din siya. <laughs>
Kaso, yung paikot ng bahay nila, syempre, may virus pa yun kasi may sakit siya.
Oo.
Ay, may sipon pa siya. Eh, tayo naman dito, wala eh. O, yan, oh, wala, oh.
Hindi pati open pati.
Oh, grabe, oo, oh, grabe, oo. Oh. Oh. Pagkarga, grabe, oh. Oh, mm. Oh. Sige, paano mo yan alagaan dyan? Oo, oh, hindi mapakali. Baba, akyat, baba, akyat. <laughs> Takot si Quincy sa'yo eh. <laughs> Oh, dirty mahal. Bagong laba yan ni Mama, pero basahan pa din yan. Knock, knock. Knock, knock. Knock, knock. Hmm. Knock, knock. Knock, knock. Say knock, knock. Knock, knock. Knock, knock. Knock, knock. Oo. Yung dalawa, oh. Oh, maipit ka. <laughs> Gusto niyang lumabas doon kay Mama. Stand up lang. Grabe itong anak niyo. Parang trumpo. Huh?
Maganda nga yung exercise.
Sige, tig Alma. Mo, hinarangan na namin, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo ang gagawin niya. Oh, hinarangan ni Mama doon. Para hindi makalabas. Ah. Sama ng mukha niya, oh. <laughs> Ano? Paano?
L V Vergara update.
<laughs> Kala mo, ma kala mo si <laughs> hinarangan na talagang plano pang umakyat, oh.
Marunong iakyat yung paa.
Oh. Oh. Oh, oh. <laughs> <laughs> Oh, Miella. Ang, ang ina-expect namin, mabait ka.
Oo. Mm, mm, mm.
<laughs> Mabait kasi babae. Diyos ko, mio.
Nagpipilit talagang bumaba, oh.
Oh, sige. Ano? Mama, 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 baka bumaliktad, ma.
Alam niya kung hindi, hindi yan. Apakan ng paa niya kaya hindi niya pinupunta.
Grabe talaga tong anak nyo na to. Oh. Hmm. Si, kanino ba to nagmana? Hindi naman ikaw ganito anak ng baby. No, ma, di ba? Hindi siya ganyang kalikot eh.
Hindi. Hindi, pababa lang ng hagdan ang gusto niya.
Oo, gusto mo lang naman baba ng hagdan, pero si Miella, akyat.
Ma,
Grabe, paikot-ikot. Ginoo, oo. Maipit lang ang kamay mong bata ka.
four hundred pala ang babayaran.
Pabalik-balik. Mm. Mm. Gigising na si Mew Mew. Simula na naman po ng likot niyan.
Ano?
Yan, oh. Ganda ng bathtub ni Miella. Stainless. Meow! Huy. Huy. Ay, sus, Ginoo. Miella! Wow!